Malungkot na balita po, mga amigo, sapagkat natalo ang ating pambato na si Aston Palicte sa kanyang naging laban sa Amerika kontra kay El Cohete Haponesito Katsuma Akitsugi, ang Vasily Lomachenko ng Japan. Sa loob lamang po ng 6 na rounds, tinapos ni Katsuma Akitsugi si Aston Palicte. Sa aking scorecard po, mga amigos, eh wala po talaga nakuhang round kahit isa ang ating pambato. Parang ang naging tema po ng laban, mga amigos, no, hindi po binibigyan ng pagkakataon huminga ni Katsuma Akitsugi itong si Aston Palicte. Kahit saan siya magpunta, palagi nakasunod si Katsuma Akitsugi sa kanya. Kung ikukumpara lamang po sa experience ang ating pambato, mas mabibigat ang digmaang sinabakan nito, Kazuto Ioka at Donnie Nietes. Pero lahat ng bentahe sa ring experience ay binaliwala po ni El Cohete Haponesito na may 12 laban pa lamang sa professional. Ito pong si Katsuma Akitsugi yung tirador ng mga undefeated na aking minsang tinalakay sa aking mga vlog. At mukhang tama ako sa aking pag-aanalisa sa batang ito. Mukhang maganda talaga ang future ni El Cohete Haponesito. Kung ikukumpara lamang din po sa knockout ratio, si Aston Palicte na may 82% knockout ratio kumpara kay Katsuma Akitsugi na meron 18% lamang. Yes, mga amigos, Katsuma Akitsugi is not a big puncher, but he will break you down piece by piece. Uutay-utayin ka nito gamit ng kanyang mala-Lomachenkong angles. Walang humpay na akyat babang atake, kaya't nahihirapan ng kanyang mga kalaban kung saan sasalag. Kadalasan po sa boxing, mga amigos, yung merong mataas na knockout ratio o yung mga knockout artists, sila yung mga nangko-corner ng kanilang kalaban na mababa yung knockout ratio. Pero sa naging laban po ni Aston Palicte at Katsuma Akitsugi, si Aston Palicte po yung kino-corner ni Akitsugi. Grabe po yung volume punching nitong si Katsuma Akitsugi. Hindi po niya binigyan ng pagkakataon yung ating pambato na basahin ng kanyang diskarte. Hindi niya binigyan ng buwelo si Aston Palicte upang maikasa ang mga pamatay na suntok nito. Isa rin sa mapupuri natin kay Katsuma Akitsugi ay yung kanyang timing, pati na rin yung placement ng kanyang mga suntok. Bagamat hindi po knockout artist itong si Katsuma Akitsugi, pero dahil sa ganda po ng kanyang timing at angles, eh lumilipad po ang ulo nitong si Aston Palicte sa tuwing inaabot ni El Cohete Haponesito. Tulad nga po na nangyari dito sa round 5, tumitilapon halos yung ulo nitong si Aston Palicte. Akala ko nga po matatapos na yan no round 5. Tingnan din po yung katawan kung paano banatan ni El Cohete Haponesito Katsuma Akitsugi. Kaya naman po pagtungtong ng round 6, eh bumigay na po si former two-time world title challenger Aston Palicte. At idineklarang panalo via 6-round knockout si El Cohete Haponesito Katsuma Akitsugi na ngayon ay naging na nga po ang kartada sa 12 wins, no losses, no draws with 3 knockouts. Sa mga nagtatanong, sa bantamweight po kumakampanya itong si Katsuma Akitsugi at ang bantamweight po, mga amigos, ay pinaghaharian po yan ng mga Japanese dahil puro Japanese po ang world champion sa dibisyon na yan. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.